20 pesos a day takes poverty away. Marami ang nagtatanong, magkapareho ba ang IMG at Kaiser? Ang sagot, hindi po, pero magka-partner sila. Parang best friend na yung isa ay nagtuturo sa'yo at yung isa ay nagbibigay proteksyon. IMG ay nagtuturo sa'yo ng financial education. Libre mong matutunan mag-budget, mag-invest, at magplano sa future mo. Kapag member ka ng IMG, may access ka sa mga investment seminars. Libre kang makapag-open ng mutual funds. Pwede kang magkaroon ng discount sa healthcare, sa insurance, at sa real estate. At may lifetime financial coaching ka pa. While ang Kaiser ay yung product na inini-recommend ng IMG. Meron kang healthcare habang bata ka pa. Meron kang life insurance habang nagtatrabaho ka para sa mga mahal mo. At kapag retire ka na, may mga investments kang pwedeng magagamit as your retirement fund. Ito ay tinatawag na long-term healthcare. Tanong, bakit ito mahalaga? Kasi kapag matanda ka na at wala ka ng income, doon ka kadalasang nagkakasakit. Pero sino ang sasalo ng bills mo? Kaiser ang sasagot sa iyo. Kaya hindi sila pareho. Pero pareho silang mahalaga. IMG gives you the map and Kaiser gives you protection. Hindi ito luho. Ito ang tunay na pag-aalaga sa sarili at sa pamilya. So ang tanong, ready ka na ba i-protect ang future mo? IMG and Kaiser, para sa buhay na may direksyon, proteksyon, at pagmamahal. Do you want to learn more? Just message me or click the link bio.